May, hindi nila nakikita yung buong lawak ng, mga, ng mundo ng frat, na yung mga fraternity, tumutulong din naman talaga. Makikita mo minsan pag sakuna, nauna pa yung mga yan sa mga ano eh, sa mga nagre-rescue, nauna pa sila minsan.
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga indibidwal patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Ah, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Wilmer, um, mula sa Hardin de Aguila. Ah, ngayon po ay meron tayong isang bisita ulit, isang malapit na kaibigan na si Kasamang Jeans. Kasamang Jeans, paki ano mo muna yung, yung sarili, pakipakilala muna.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Jeans. Uh, ako po ay presidente ng Delta Sigma Phi sa Pasig at ako ay member ng Magic five. Yung Magic five po ay may lima, limang fraternity sa loob ng Magic five. Uh, na, nandun ang Crime Buster at uh, nandun ang Phi Lambda Epsilon, ang Delta Sigma Phi, Delta Sigma Family at Alpha Rho Omicron. Uh, ito po ay naitatag sa P C C R o Philippine College of Criminology.
Bali, Kasamang Jeans, no, ah, sinasabi natin na ikaw ay mula sa hanay ng frat, no? Ba- bakit ka napasok sa isang fraternity? Ano yung nagtulak sa'yo para maging isang fratman, kung tawagin?
Ako, marami talaga akong mga kaibigan nung high school pa. Iba-ibang mga frat nila. May Tau Gamma Phi, merong Alpha Kappa Rho, may mga S R B at may mga gang din.
<clears throat>
Pero pinag-isipan ko rin kung saan ako papasok. Uh, nagkaroon muna ako ng hinuha o ng sarili kong ano. Uh, una, napasok sana ako sa Triskelion. Kaso nagkagulo dun sa school, nahuli lahat ng mga ng mga may may palo, kaya ako naman ay natakot kasi nag-aaral pa ako ng high school eh. Inuna ko, parang inuuna ko muna yung pag-aaral ko. Kaya hindi na ako na ano doon sumali. Nung, sa Alpha Kappa Rho naman, in-invite din ng mga kaibigan ko ron. Kaso hindi rin ako pinalad kasi nagkaroon sila ng gulo sa ng kabilang kabilang tribo naman yung nakaaway nila.
Mm.
Kasi nung time na yon, two thousand ten, two thousand eleven hanggang twenty thirteen bago maipasa yung batas ng anti-hazing law, malakas pa yung ano nun eh, frat war eh.
Anti-hazing law.
Kaya hindi ako nakasali nung kasi nagkagulo, natakot din kami, mga bata pa kami nun. Nung dito sa Magic five naman, napasok ako dyan, Nag-isipan ko rin kasi lagi nilang sinasabi, mga magulang, laging binabanggit ng magulang na pagka sumali ka lang dyan sa frat, gulo lang yan eh.
Mm.
So, tiningnan ko muna maigi. Tapos nandun, naka, may mga kaibigan na akong mga Magic five. Iba-ibang frat din sila. May kaibigan ako nun. Nung pina-, nakapasok ako, siguro dahil ano, ah, nag-relief muna kami, nag-undoy, mga ganun two thousand ano ko eh, bago mag-undoy ako nakapasok eh. Ah, may mga nag-community service sila, nakita ko. Tapos hanggang niyaya nila ako, ba't ayaw mo sumali? Yun, sige, pag-isipan ko muna, mga isang linggo, sumali na ako sa kanila. Tapos nung sumali ako sa kanila, pinatunayan ko lang sa sarili ko siguro na parang mali yung instinct na pag sumali ka ng frat, eh, gulo agad. Depende sa'yo kung saan mo dadalhin yung frat. Hindi ikaw tutulungan ng frat pag sumali ka sa frat. Ikaw yung tutulong sa frat at ikaw ang magbabago ng destinasyon mo. Kung, kasi pag nag, once na sumali ka sa frat, marami yan eh. Pagka kunyari, ah, yung naka, nagka-frat, nagsuot ka ng frat shirt, tapos ginala, dinala mo lang sa gulo, eh yun, makikita nila na ay, magulo pala yung ganyang frat. Baka hindi na ako sumali sa frat kasi magulo. Pero may, hindi nila nakikita yung buong lawak ng mga, ng mundo ng frat, na yung mga fraternity, tumutulong din naman talaga. Makikita mo minsan pag sakuna, nauna pa yung mga yan sa mga ano eh, sa mga nagre-rescue, nauna pa sila minsan. Kasi may mga iba, yung may mga matataas din kasi na tao sa mga frat, gaya ng mga politiko, mga pulis, tsaka mga public servant, marami din na nasa loob ng frat. Kaya siguro doon ako talaga nag-, nag-focus ako na hindi lang siguro gulo tong frat. Ayun yung inano ko talaga na mawala sana sa kaisipan ng lahat na pag sumali ka sa frat, gulo lang. Lagi ko kasing naririnig yan sa magulang ko, pati yung sa kuya ko narinig ko rin yan. Pero nung huli na, napasali ko pa nga siya sa frat eh. <laughs> Yun ang naging ano eh, parang mawala lang yung sa agam-agam sa akin na hindi lang gulo ang pagsali sa frat.
Hmm. Yun, eh, bakit, ah, Magic five yung pinili natin ano? Sinasabi mo kanina kasi na maraming nag-i-invite sa'yo sa fraternity, 'di ba? Bakit bakit pumapasok ba yung mga katulad mong kabataan noon sa isang frat? Ano yung kaibahan sa tingin mo nung Magic five sa ibang mga fraternity 'no?
Siguro, ah, sa tingin ko pre, yung mga kaibahan ng Magic five, sa tingin ko naman halos wala ganong kaibahan eh. Pero ang naipasok, sumali ako diyan kasi sila yung naging gabay ko, naging kasakasama ko palagi noon sa pagko-community service. Kaya sa kanila, sa kanila ako na ano, na-recruit nila ako. At napatunayan ko rin naman na wala namang akong, wala naman silang masama na inano sa akin, tinuro din yung frat. Mas umi-, mas naging improve pa ako noon at Mas lalo pang napatunayan ko rin sa sarili ko na, ay yung pagtulong pala sa frat pala yung parang kasi volunteerism volunteerismo din 'yan, eh, parang lumalaki din yung pagiging bunte volunteerismo mo, kumakaya kung umano ka, kung saan ka mapadpad na 'pag nakakita ka ng ibang frat din na ano, hindi lang ibang brad, ibang frat na tumutulong, natutuwa ka kasi, "Ay, hindi pala magulo naman talaga yung mundo ng frat."
Mga brad.
Kaya natutuwa ako 'pag kaya 'pag may nakita akong ibang ibang iba't ibang frat na nagsasama-sama minsan sa isang community service, mas nakakatuwa yung gano'n.
Oo. Pero naranasan mo na ba na yun, nagkaroon ng trouble sa ibang mga frat, yung frat war na sinasabi mo kanina?
Uy, naranasan ko 'yan pre, kaya nga nung nire nire-recruit ako niyan nung Alpha Kappa Rho nga. Kaya naranasan ko yan, ni-recruit ako ng Alpha Kappa Rho tapos hindi ko alam na may frat war sila nung time na yon, yung taga ano, taga sa may Santo Niño rin, Santo Niño de la Paz, may frat war 'yan sila ng Triskelion noon. Kasi nung time na yon wala pang anti-hazing, eh. Wala pa yung mga gano'n-gano'n na ano, batas.
Mhm.
Nagka-frat war sila dun kaya hindi ako nakaka nakasali nun sa kanila kasi nagkabarilan talaga kaya takbuhan talaga kami. So, siyempre bata pa kami nun, parang mapusok pa kami sa ano dati 'di ba, sa mga gulo-gulo. Pero nung gano'n na yung sitwasyon, nagkatakbuhan muna kami, a atras kami. Kaya hindi na ako natuloy nun sa kanila sa pagsa pagsali nun.
Ano yung masasabi mo tungkol dun sa ano, yung kahit na 'di ba tinanggal na yung ano, isinabatas na bawal na magkaroon ng hazing, anti-hazing law na tinatawag natin, 'no? Anong tingin mo na yung sa ibang mga frat ay patuloy na isinasagawa yung gano'ng, ah, ano, ritwal kung tawagin?
Marami naman kasi ang ibig sabihin ng hazing, hindi lang naman yan physical, eh. Merong mental na hazing, merong, ah, idadaan ka nila sa pagsubok, pero hindi yung sasaktan mo. Pero kasi sa ibang frat ano yan, sagrado kasi yan, eh. Sagrado talaga yan kahit saan naman na fraternity, kahit maski sa amin. Aminado ako may mga gumagawa pa rin yan na naghe-hazing.
Mm.
Pero limitado na lang yan ngayon kasi ginagalang na rin yung batas na anti-hazing law. Pero hindi yan nawawala sa mundo ng frat gawa ng ano yan, tradisyon na nila yan, eh.
Mm.
Pero pero kung tutuusin meron naman iba klase iba-ibang klaseng hazing. Baka doon na lang pwedeng ilaan. Yung community service kind of hazing din naman yun. O yung yung community service, yung mga mental na ano mo oo, pagsubok, kind of hazing din yan.
Mm. Mga pagsubok. Mm.
Hindi lang yung yung sakit kasi na naranasan ano yan, physical hazing yun tawag dun, eh. Kaya yung iba-iba, ba't hindi na lang idaan sa ano, kunyari one year kang magko-community service bago ka makapasok, 'di ba?
Mm.
Para mapatunayan mo rin mapatunayan din nila na na desidido 'tong taong 'to, hindi lang isasaktan kasi minsan doon din na ano, eh, pagka nawalan na ng kontrol, may namamatay, 'di ba? May namamatay at minsan napipilayan. Eh, siyempre magiging brad mo 'yun, papayag ka ba na mapilayan yung mga brad mo?
Oo, yu yun kasi yung kung bakit ko naitanong yung bagay na yun, kasi nga 'di ba merong ano, yung mga nag-aaral pang abogasya sa San Beda, 'di ba?
Hmm.
Tapos nagkaroon ng ng paddle, 'di ba, na tinatawag hanggang namatay yung tao na yun.
Ay mga
Yun yung kasi yung parang masakit yun lalo parang nag-iisang anak lang ata siya kung di ako nagkakamali ano. Tapos yun dahil lang doon sa ano, kahit na napasa na yung, ah, anti-hazing law, eh, itinutuloy pa rin ng iba parang hindi naman o okey lang ba yun sa sa tingin ninyo yung gano'n?
Anti-hazing. Hindi, sa tingin ko meron kasi ano yan pre, ah, parang may mataas yan dapat na ano, eh, merong bago nila gawin yung ritwal na yun, eh, alam ng nasa taas. Pero yung yung iba lumalabas sa balita hindi alam ng mga nasa taas kaya yung parang pero merong talagang mga frat board na may galit lang ba, kunyari, "Uy, sali natin 'to."
Mm, mm.
Tapos i-hazing nila hanggang sa alam naman nila yun. 'Pag ikaw kasi humataw ka pre, mararamdaman mo yun na ano, eh, na, "Ay hindi na kaya nito baka ano, baka puwedeng palipasin muna, tsaka na lang ulit i-resume."
Hmm.
Kaso yung iba parang may galit siguro, 'di nadadala ng damdamin, "Ay gan'to ginawa sa'kin dati, gaganti ako." Yun ang maling kaisipan na gumanti. Kasi once na gumanti ka parang balang balang after naman ng hazing, initiation rites, after lahat nun, magiging ka-brad mo 'yan. Makikita mo ba brad mo, brad mo, brotherhood, brotherhood niya kayo, eh, parang kapatid yung turingan tapos makikita mo lumpo, lupaypay, patay pa, 'di ba?
Hmm.
Yun ang dapat nila na dapat kontrolado, hindi naman sa pinagbabawal, pero kontrolado dapat na walang mamamatay. Kasi sa Magic five wala pa akong nababalitaan na namamatay.
Okey, ah, kasamang Jeans, ah, masyadong, ah, maiksi lang talaga yung oras natin dito 'no. Ah, gusto ko lang sanang, ah, mahingi ang iyong pananaw tungkol sa ano ba yung naging aral, moral le- lesson sa atin sa sa bagay na 'to 'no, sa pagpasok mo ng frat at ano yung naging buhay sa frat na hinding-hindi mo makakalimutan?
Siguro yung mora- moral lesson sa'kin sa pagpasok ko sa frat, eh, naging nawala yung yung ano ko, yung agam-agam sa pag-iisip na na once na sumali ka sa fraternity, eh, gulo lang. May mga meron ka palang matututunan na gaya ng volunteerism, di mo naman natutunan sa school yan, eh, meron meron yan ano lang sa paligid mo, minsan nga sa kapitbahay mo lang, eh, di ba? Volunteerism, yung pagmamahal din sa kapwa na, "Ay kailangan tulungan 'to." Yung paglilinis lang na walang bayad, eh, ano na rin yun, eh, parang community service mga gano'n, ambag mo na rin yun, bilang tulong mo na rin yun sa community, yun.
Ambag mo na 'yan 'no, ambag mo na sa lipunan, sa community.
Ah, tsaka kailangan talaga maging maayos yung ano, yung yung frat niyo kasi once na kunyari ako nagsu- magsuot ka man lang ng t-shirt diyan at malaman nila na gan'tong frat ka tapos nanggulo ka, eh, damay na lahat buong Pilipinas na kung sino man miyembro niyo kasi isang ano lang yan, logo lang kayo, eh, sa sa buong Pilipinas at sa ibang bansa rin gano'n din, eh.
Yung bale 'no, sa sa larangan ng fraternity, eh, ito pala isang tunay na kapatiran kaya lang ang iba ay Medyo hindi lang pumapaloob sa disiplina, 'no?
Ayun, kulang.
Kaya bilang kami 'no, na nasa labas ng mundo ng frat, lagi naming hinihingi 'no, na ang lahat ng fraternity dapat, ang lahat ng kapatiran ay nagkakaisa. Hindi natin dapat, ah, paghiwa-hiwalayin, iisa lang lahat 'yan ng layunin niyan, yung kapatiran sa buong daigdigan.
Oo, tama. Kasi oo, isa lang layunin at adhikain niya, eh.
Dapat manindigan tayo roon at iwasan natin yung gulo sa hanay ng kapatiran.
Mm.
Kaya sa muli, ito po ang inyong kasama, si Wilmer. Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Dito lang 'yan sa Kapehan sa Hardin.
Oo.
Audio Jungle. Audio Jungle.